Sa dalawa.
Opo.
Pero sino bang maganda sa inyo dalawa? <laughs> Ah, uh, gata atin, namaman.
Parehas na kaming haggard kami.
Namaman po, isang mapagpalang araw po sa ngalan ng inyong panglingkod, Kap Edward, kasama po si Kagawad Sunny. Sa ngalan po ng programang Munting Hiling, meron po po tayong kaibigan. Hindi ko pa alam na sila pala ay magkasama. Sila po ay naghahanap buhay sa sabungan. Pinagkakautangan ko paminsan-minsan. Pag wala akong pagkain, sa kanila ako umuutang. Ngayon naman po, sila po ang nangangailangan ng tulong sa ngalan po ng programa. Kaya lumapit po sila sa atin at tinanggap naman po natin sa ngalan ng pagtulong at sa ngalan siyempre ng programang Munting Hiling. Ate, pakilala po kayo.
Ah, ako po si Marisa Garcia. Tatrabaho po sa Sabungan. Humingi po sana ako, humingi po ako ng tulong kay Kap na na matulungan po kami. Kami po yung nasunugan din sa Bato-Bato, sa Golden City, Lakeside.
Uh, ate, pasalamatan nyo rin na rin yung mga nakatulong sa inyo.
Mm.
Pagka kasi mapapalo.
Ako po si Jenny. Partner ko po ito na nagtatrabaho po kami sa sabungan ng, tay- ng Taytay. Lahat po ng tumulong sa amin, lalo na po ang B S T Manage, B S T
Uh,
Management.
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 Sobrang thank you po kasi ang laki po ng naitulong ninyo sa amin dalawa. Ngayon po ay isa rin po si Kap sa isa po sa nilapitan namin para makahingi rin po kami ng tulong.
Yan. Salamat po sa management ng Bagong Sabungan ng Taytay sa pagtulong po ninyo sa lahat ng mga nangangailangan. Higit sa lahat sa dalawang ito na lumapit sa inyo at hindi nyo naman binigo upang muling maitayo ang kanilang tahanan sa ngalan ng pagtulong at paglilingkod sa ating mga kababayan. Muli po, sa ngalan ng inyong abang lingkod, maraming salamat sa Bagong Sabungan ng Taytay sa pagtulong sa mga taong nangangailangan. Salamat po sa naitangkilik pa po natin ang Bagong Sabungan ng Taytay sa mga sabongero at apisyonado. Yan naman kinikita ng Bagong Sabungan ng Taytay, nakita nyo naman sila ay natulungan. Eh, pagpatuloy po natin ang pagtangkilik sa Bagong Sabungan ng Taytay. Maraming salamat po sa Taytay Management.
Thank
Yan. At sila nang tumulong sa dalawa.
Salamat. Opo.
Pero sino bang maganda sa inyo dalawa? <laughs> Ah, uh, gata atin, namaman.
Parehas na kaming haggard kami.
Namamalat pa ako. Sa lahat po ng humihiling sa programang Munting Hiling, natigil po tayo pansamantala dahil yung abang lingkod ay nagkasakit. Nakita nyo naman ko yung namamalat pa. At yung mga hingi po ng school supplies, abangan nyo po ang aming post kung kailan. At eh, nag-aayos pa po tayo, mamimili pa tayo ng mga pagkukulang at hinihintay po po natin yung mga donasyon ng aking mga kaibigan upang isang araw sabay-sabay tayo punta dito, tatawagan kayo na Kagawad Sunny para magbigay ng school supplies, financial assistance hanggat kaya namin, gagawin po namin ang aming makakaya. Kagawad Sunny, bumati ka muna.
Ayan, magandang araw po sa inyo at muli pong Inyo pong makikita ang aming pong vlog ni Kap Edward. Pasensya na po kayo dahil po kami nagkaroon ng kaunting karamdaman. Kaya sa lahat po ng mga sumubaybay ng aking pong live, ako po humingi sa inyong dispensa na sana po ay tangkilikin niyo muli. Ito po si Ate Marisa, muli pong lumapit sa aming programang Munting Hiling. Siya po ay isang vendor sa Taytay Cockpit Arena. Siya po ay napakabait na tao. Kapag wala po kaming mga pera na yan, Ate Marisa.
Hindi, ikaw lang. Ikaw lang.
<laughs> Pautang muna yan. Siya po ay madaling lapitan at napakabait po.
Ito lang, pag walang pera, wag ako. Ako.
<laughs>
Uh, kami, angkang kami ng mga mayayabang.
Si Kap Kape lang yan.
Hindi kami nawawala ng pera. <laughs> Joke lang.
Kaya sa inyo po, yan. Muli niyo pong antabayan ang aking pong live sa aming pong programang Munting Hiling. Kaya doon po sa lahat po ng mga humingi po ng tulong, muli po ng arangkada ang aming programa.
Maghintay lang sila. Mag-aarangkada naman tayo. Mula sa Lunes, mamimigay na naman tayo mga cash assistance, yung inyong live. At tuloy po natin pagtulong. Kaya nakita niyo natin, Marisa, itong aming tindahan, tindahan ng buong bayan. <laughs> Dahil lahat ang kinikita nito, maliban sa aming sahod na kinukuha, inibabahagi namin sa lahat ng nangangailangan. Kaya Ate Marisa, sa maliit na pamamaraan kami ay tutulong sa inyo sa abot ng aming makakaya. Pwede na po kayo kumuha ng langis, kayo na lang magbenta.
Salamat po.
Ito po. Ito ate, five hundred ang isa. Ibenta mo kay Philip kahit na four fifty na lang.
four fifty.
Di ang apat yan. one eight. Oh, Philip, tulong niya lang, bumili kayo ng langis. Ang pinagbilang bigay kay Ate Marisa. Ha? Kaya puro, puro kayo kwento. Tulungan niyo ito, ha? Tapos Philip, yung dalawang yero, ha? Gawin mo naman dapat dalawang po. Ang bububungan, si R? Gak.
Joke lang.
<laughs> Ayan, kuha ka doon ng bigas. Ano, bigyan natin sila bigas. Gusto niya?
Apa.
Hindi, ayaw nila eh.
Hindi, gusto.
Ayan, dalawa.
Kahit ano, wala pa.
Ayan, dalawang bigas. Ayan. Ayan. Ate Marisa, ayan, bigas. Tayo na po kayo para tayo.
Salamat.
Ilang bigas na yan, ate. Gusto mo bang matagal maubos yan?
Hindi kakainin.
Hindi, kakainin mo yan.
Ano?
Para yan po'y matagal maubos, pag magsaing ka, pa isa-isang buti lang. Ba't ka natatawa? Ito na kailangan.
Mauubos din to kahit pabutil-butil eh.
O, eh, matagal naman.
Oh.
<laughs> Diba? Ayan, sa ngalan po ng inyong panglingkod, pasensya na sa mga umaasa ng tulong natin. Yung lahat po na nagkomento sa post namin sa programang Munting Hiling sa aking Facebook page na Edward Pante sa School Supplies, lahat po kayo aking bibigyan. Kaya kailangan lamang po nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward, at sa aking Facebook page na Edward Pante at Munting Hiling by Kap Edward. Siyempre kasama si Kagawad Sunny. Lahat ng nagkomento na taga-Taytay o makakarating dito, lahat po kayo ay aking bibigyan ni Kagawad Sunny. Kagawad Sunny, mumulap tayo mamaya. Alam na.
Ayan, <laughs> alam na, kailangan.
O, meron pa ako, Ate Marisa dito.
Maraming salamat po.
Ate Marisa, ito. Pwede na sa'yo limandaan.
Ay, salamat po.
Oh, six, Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
Salamat po.
Ano masasabi mo dyan natin?
Ah, salamat.
Maraming salamat po.
Malaking tulong po.
Malaking tulong po ito sa amin.
Hindi, uutang ako mais. <laughs> Ibabawas ko isa-isa yan. Three point ten yung mais, tubig, dito rin. Ano ba wala na?
Salamat po. Tangkilikin niyo po ang munting hiling.
Hindi ka ba nakasubscribe niya?
Hmm, oh, lagi kami, lagi ko nga itong napapanood dito eh.
Oo. Uh, eto Ate Marisa, hindi yan ang una tuloy namin tulong sa'yo.
Kaya pala ito ang ano eh. Alam ko naman po.
Ngayon, pa, pag ako'y nagsasabong na, kapag ako nalalo, abangan mo lang. Lahat ng pawis ko, taga-punas. <laughs>
Salamat po.
Pinatatawa ko lang. Dadagdagan pa po natin yan para may tayo ang yun.
Ah,
Tapos, ilan pa po bang yero ang kailangan ninyo?
hindi, sakto na po yun.
Sakto na.
Ah.
Mm,
Hindi, hindi naman talaga ako magbibigay. Nagtatanong lang.
<laughs>
<laughs> sakto na
Salamat po.
Ano ba bibigyan natin?
binigay ni Boss Kate.
Damit? Meron na ba kayong mga damit?
Marami na, boss.
Okay na po yun, boss.
Marami na.
Mm-hmm. Sobra, sobra na rin.
O, dadagdagan pa ba natin ang bigas mo?
Okay na po.
Okay na po ito.
Ano, dagdagan mo pa rin isa.
Hindi, okay na po yun, boss.
Bigyan mo sa kapitbahay mo nasunugan doon.
Ayaw po.
Ayaw nga pala, dun nga po pala sa
O, diyan.
Oo.
kapitbahay namin nasunugan.
Uh, sa kapitbahay mo nasunugan, ibigay mo rin yung bigas niya, no?
Apo.
Ayan, ano masasabi mo?
Bigay po ito ni Kap.
Ano masasabi mo, Ate Marisa?
Wala na po akong masasabi, basta po. Alam ko naman po si Kap eh, maano naman ho ito eh. Kaya nga hindi ako nagatubiling dito ako humingi ng tulong.
Uh, sino po sa ate?
Siyempre ako.
<laughs> Pinatatawa ko lang sila.
Matagal na ho namin kilala si Kap sa sabungan. Madali pong hingan ng tulong.
Madaling lapitan, hindi lang matagpuan.
Hindi na na.
<laughs> Yeah.
<laughs> Kaya alam na ho namin siya.
Ayan, Ate Marisa, Ate Jenny, pasensya na
Maraming salamat, Kap.
Salamat, salamat.
po kayo kung ano man po ang
<laughs>
Salamat.
aking nakayanan at sana'y malagpasan po ninyo ang pagsubok ng
Maraming salamat.
Ah,
Panginoon. Huwag lang po tayo makakalimot sa Diyos dahil sabi nga ng Panginoon, hindi ko kayo susubukin ng hindi niyo kaya.
uh, po.
Nakita niyo ako, talo ako, nakangiti pa. Kailanman di ako nagagalit pag natatalo at lalong hindi ako nagagalit sa kalaban ko dahil tinalo ako. Pagkat binabati ko, magaling ang manok mo. Kaya pasensya ako. Kailangan kasi sa tao, marunong kang tumanggap ng kabiguan dahil ang kabiguan siyang maghahatid sa iyo sa tugatog ng tagumpay sa darating na mga araw. Kaya yung pagsubok sa inyo, ate, nasunog ang bahay mo, huwag kang mag-alala, dating maliit, ngayon na wala na, babalik ulit, mas malaki na.
Salamat.
Oh, diba?
Salamat po.
Ganun yun. Salamat, Ate Marisa. O, sige ate, panghuli, panghuling pananalita. Pasalamatan mo ulit sa mga baka sabihin nila, hindi ka nagpapasalamat lagi.
Ah, salamat. Unang-una po, salamat po at na kahit po pa paano. Unang-una sa Panginoon.
Ayan.
Kasi ho, hindi nga, hindi ho kami pinabayaan. Marami rin ho sa amin tumutulong, lalo-lalo na po ang management ng B S T.
Si Ma'am Richie, siyempre.
Si Ma'am Reggie, sila Boss, Boss Philip, si Boss Cliff, lahat po, lahat ng teller, lahat ng ng nagbigay sa akin ng ano, sila Paul.
Ayan. Si Chris. Nagbigay.
Lahat po, di po nila ako pinabayaan. Kaya alam ko itong pagsubok na ito, makakaya namin.
Uh, ayan.
Kaya maraming maraming pong salamat sa B S T, sa management ng Bagong Sabungan.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Sana wala nang upa muna. <laughs>
Ano naman, be?
Joke lang. Muli po, maraming maraming salamat sa ngalan po ng programang Munting Hiling ni Kagawad Janet at sa dalawang magkasamang ito. Maraming salamat at magandang araw po sa inyo.